Mali yung dineliver sa akin.
Oo, sige sir. Para may video rin ako, sir.
O, di ba? Yan, binalik ko sa'yo ha. Yung pira ko na sa'yo pa.
Sige sir, okay sir.
Saglit lang kuya. Tawagan lang natin ito para alam ko kung anong magandang gawin. Tao ito, mga karampo. Lulukuhin pa tayo. Aral tayo ng 5 taon sa eskwelahan para maglukuhin lang ng mga ganyang tao. Ikaw kuya, ang sangkot mo dyan, kinuha mong pira ko.
Hindi, sir.
Hindi ka sigurado sa di-deliver mo kung ano. Di ba?
Kasi wala kaming alam, sir, sa mga in-order niyo, sir.
Eh wala ka nang alam eh.
Wala kaming...
Bakit nagpapagamit kayo na hindi kayo sigurado sa order?
Ah, hindi, sir. Hindi, sir.
Nagpapagamit kayo eh.
Wala kaming ano, sir, doon sa mga...
Nagpagamit ka kuya. Scammer kayo eh.
Kaya, sir, okay lang, sir.
Okay, magagamit. Taga Palawan ka ba kuya? Baka hindi ka taga Palawan.
Hindi, sir, yung misis ko. Yung misis ko, sir.
Baka taga Quiapo ka rin.
Mindanao ako, sir. Taga Mindanao.
Ganda pa siguro kayo. Balik mo na yung 1,000 ko. Bahala kayo mag-usap sa patawagan nyo nung nagpadala sa inyo sa opisina. Para hindi na rin tayo, dito ka pa naman lagi nagdi-deliver.
No, sir, walang problema yan, sir.
Ibalik mo na nga para walang ano, walang problema.
Teka, para meron lang tayong ano, sir. Meron lang akong pruweba.
Oh, na binalik ko, di ba? Yan ang ano, balik mo na lang para wala tayong problema. Hindi na natin palakihin kasi hindi mo rin kasalanan eh. Kaya lang nagamit kayo eh.
Kaya nga, sir. Pero next time, sir, huwag niyo yung mga husgahan yung isang tao na ano, sir.
Oh, nagamit kayo.
Huwag niyo akong husgahan na kung ano man yung pagkatao ko.
Kuya, nagamit ka nga eh.
Huwag kayong magsalita ng hindi niyo man po ako kilala, sir.
Hindi, matutuwa ba ako, palagay mo?
Hindi, kahit na, sir. Huwag niyo akong husgahan na scammer ako.
Eh,
Tanungin niyo po yung mga dito, sir, kung meron akong...
ang dami ko na, ang dami ka nang dineliver sa akin eh.
Oh, pero hindi, scam ba yung na-deliver ko sa inyo, sir?
Ay, ito, anong tawag mo dito sa ganito, kuya?
Hindi, wala po akong alam.
Anong tawag mo sa ganyan?
Wala po akong alam, sir, kung ano yun.
Hindi alam ang tawag mo sa ganito, na umorder ka ng iba, tapos ibang deliver sa iyo.
O, hindi po ako dyan ang ano, sir.
<laughs> Ay, sinong scammer?
Hindi. Hindi.
Sino nag-scam?
Ako, sir?
Sino nga nag-scam? Sa tanong ko sa iyo.
Hindi ako.
Sino, sino?
Delivery lang po ako, sir.
Delivery ka.
Oo.
Na ano ka ng scammer?
Trabaho ko, sir, magdi-deliver, hindi po yung sinasabi niyo scammer.
Hindi nga, ang tanong ko, sino yung scammer?
Eh di yung ano, sir, kung 9% yung in-order niyo.
Yan. Sinong ginamit niya? Mag-deliver?
GNT, hindi kami.
Sino nag-deliver?
Hindi, GNT, sir.
Ayan na nga ang sinasabi ko sa iyo.
Hindi, wala kaming alam na ano. Kasi ako delivery lang, sir.
Kuya, yan na nga ang problema.
Kaya, one sir na ano.
Nagamit ka. Kumbaga once na nagpagamit ka sa ganyang kaso,
Sige, sir, wala na tayo na, sir. Ibalik ko yung pera sa inyo, sir.
nagpagamit ka.
Pero, ay, kahit saan tayo makarating, sir, huwag niyo akong i-ano, kasi hindi,
Kuya, damay ka dyan. Eh, talaga makakarating tayo kung saan.
huwag niyo akong idamay, sir. Kasi hindi, wala naman akong ano.
Ikaw nga nag-deliver, paano hindi kita damay? Next time, huwag ka mag-deliver kung hindi sigurado yung in-order ng tao.
Sir, trabaho namin, sir, mag-deliver, hindi po mang-scam, sir.
Oh. Problema nga eh. Ganito nga eh. Ang dinideliver nyo, hindi.
Kaya, wag muna po kayo manghusga sa tao na hindi niyo kilala.
Kuya, scam nga to.
Scam.
Ngayon, ikaw nag-deliver.
Pero hindi ko alam yun, sir.
Ikaw na ginamit nila. Anong tawag mo doon?
Ibalik ko na, sir. Para po tayo hindi, ano, sir. Kasi medyo nasaktan na ako doon sa sinabi niyo, sir, na ano.
Hindi talaga dapat, hindi. Kuya, masakit talaga. Kasi nga, ikaw, ako matutuwa ako.
Kasi sinabi niyo ako, kasama ako sa ano.
Kuya, nagagamit ka nga eh.
Eh, paano ho magamit? Delivery lang po ako, sir. Wala akong alam.
Hindi ko mo alam na nang-scam sila.
Wala akong alam, sir.
Nagpagamit ka ngayon, <laughs> i-deliver mo.
Malay ko, sir, yung mga in-order niyan. Ito ba, sir? Alam ko, sir. Ito, sir. Alam ko yung mga in-order niyan, sir.
Ayun na nga. Kuya, ang sinasabi ko sa iyo, dapat legit yan.
Wala akong alam, sir. Sana, sir, wag muna kayo mang Ay, delivery lang po ako, sir.
Huwag niyong tanggapin. Eh, ikaw na nag-deliver eh.
Please. Delivery lang ako. Wala akong alam kung anong ano. Huwag niyo akong sabihan ng scammer ako. Tao ako, ano, sir. Nagtatrabaho ko matino.
Kuya, pasensya ka, pasensya ka. Kung madami ka, kasi nagamit ka eh, nagamit ka.
Ay, di, okay lang. May damay yun, sir. Magkaso kayo, sir. Wala akong problema.
Hindi.
Magreklamo kayo sa opisina, sir. Dalhan kita doon.
Eh, anong tawag ko doon? Eh, ikaw nag-deliver sa akin ng ganito. Hindi ganitong order ko eh.
Wala akong alam, sir, sa in-order niyo, sir.
Wala ka nga alam. Yung taong nagpa-deliver sa iyo niyan.
Eh, in-order niyo ba sa online yan, sir?
O, anong tawag mo doon? Anong tawag mo sa mga tao na yan?
Wala akong kilala na in-orderan niyo, sir. In-order niyo sa online, di-deliver ko yung parcel niyo. Tapos sasabihin niyo, scam.
Scam nga yan eh. Di ba anong tawag mo dito, kuya? Anong tawag mo dito?
Oo nga, sir, scam.
Scam ito eh, di ba?
Pero hindi ako nang-i-scam.
O, hindi ka nga, hindi ikaw.
Kaya huwag niyo akong idamay.
Pero ikaw nag-deliver ng scam, kuya.
Huwag niyo akong idamay, sir.
Ikaw nag-deliver ng scam eh.
Please. Ako nga delivery.
Scam ito eh, di ba? Alam mo scam.
Wala akong alam na scam, sir.
Alam mo scam.
Sir, please.
Hindi nga, tinatanong kita, alam mo scam ito.
Wala akong alam, sir. Scam.
Bakit hindi mo alam kung ang scam yan? Ibang order ko, kuya.
I-deliver ko ba yan, sir? I-deliver ko ba yan, sir?
Ibang order ko.
Kung mali, kung i-deliver ko ba yan, sir? Kung yan eh, alam ko na is, ano yan, masamang ano yan, sir?
Away pa tayo dito.
Hindi.
Nag-away pa tayo, kuya, nito. Parang gusto mo pa ako subukin.
Hindi, sir. Wala akong ano, sir. Balik ko na lang, sir. Dahil sa kung ano man, sir.
Hindi ako nang-away, sir. Pinapaliwanag ko rin yung sarili ko, sir. Kasi nasaktan na rin ko na sinabi niyo, sir.
Hindi. Ito kuya, ako, matutuwa ako, maganda pang tanggap ko sa iyo. Pero pag hindi ganyan, ayaw ko magpaloko.
Kaya nga, sir, pero sunod naman, sir. Hindi naman pati kami rider.
Hindi nga, kaya nga, iyan i-ano nyo sa kanila. Dapat huwag kayong gamitin sa ganyan trabaho. Di ba, naghanap buhay kayo ng tama, tapos gamitin kayo sa mga kalokohang ganito.
Sir, kaya, sir, doon po kayo magreklamo sa office, sir, hindi sa akin. Kung pwede lang sana, sir.
Ay, ikaw ang mag-deliver, hanapin ko pa yung opisina niyo.
Kasi, kasi ako, sir, nagtatrabaho ko ng matino, tapos sasabihin niyo sa akin, scammer ako.
Kaya, yung mga yan, nagagamit kayo.
Kaya nga, sir, sana doon niyo po.
Nagagamit kayo. Pag once na nagpagamit ka, kuya, parang drugs yan. Once na ikaw walang alam, drugs yung bininta mo.
Sir, ibahin niyo yung drug, sir. Ibahin niyo yung serbisyo namin na delivery. Kasi hindi, ibahin po natin yung ano, sir.
Problema nga nito, problema nito. Panluluko yan, kuya, sa kapwa. Ngayon, kayo inutusan.
Ako na lang magsasuffer yan, sir. 1,000 yan, sir. Babayaran ko o magsasuffer. Kasi na